Magandang araw po sa mga tagapakinig. Bago ko po umpisahan ang kwento ay nais ko pong magpakilala sa inyo. Ang pangalan ko nga po pala ay Joanne, twenty-nine years old, tubong Camarines Norte. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan sa aming nilipatang bahay na tila may dalang malas, lalong-lalo na po ang isang balon sa likuran ng bahay. Tara na't inyo na pong pakinggan ang aking kwento.
Nagumpisa ang lahat nang lumipat kami sa aming bagong bahay. Malaki ang bahay na aming nilipatan. Malaki ang bakuran, may mga puno sa paligid. May mga kapitbahay naman kami doon. Yan nga lang, hindi gaya sa Maynila. Doon ay layo-layo ang magkakapitbahay. Dahil sa bago pa lang ako sa aming bahay ay napagpasyahan kong maglibot at tumingin-tingin sa paligid. Habang nakatayo ako sa malayo ay may natanaw ako sa di kalayuan. May nakita akong isang balon na nakatakip at mukhang matagal na itong hindi nabubuksan. Agad ako lumapit doon upang usisain at nang makalapit ako doon, napagpasyahan ko itong silipin. Nung binuksan ko ang takip ng balon ay medyo malalim ito at sa sobrang lalim ay halos di ko na matanaw ang ilalim.
Sa aking pag-usisa sa balon ay may naramdaman akong kakaiba, kaya naman dali-dali akong umalis. Kinagabihan habang naghahapunan kami ay napagkwentuhan namin ang mga nangyari ngayong araw at masaya ko ring ibinahagi ang balon. Tumugon naman ang magulang ko at bilin niya na huwag ako lalapit doon sapagkat baka daw madisgrasya ako. Matapos namin kumain ay umakyat na ako sa aking kwarto at agad din naman akong nakatulog. Maya-maya pa ay binangungot ako at sa aking panaginip, nandun daw ako sa balon kung saan merong isang nilalang na hindi ko maintindihan ang itsura. Ang gustong itulak ako sa balon. May mga sungay ito at medyo malaking tao at nakakatakot ang mukha nito. Nang akmang maihuhulog niya na ako sa balon ay agad akong nagising at doon napagtanto ko na ito'y isang panaginip. Kinaumagahan ay tila masama ang pakiramdam ko at tila nilalagnat ako. Sa sobrang sama ng pakiramdam ko ay halos hindi ako makabangon at tanging ang kapatid ko na lang ang nag-aalaga sa akin. At dahil busy ang mga magulang ko sa pag-aayos ng aming bahay ay di nila ako maasikaso. Sumapit na naman ang gabi at binangungot na naman ako. At sa aking panaginip, nandoon na naman ako sa balon kung saan ay gusto na naman akong ihulog ng demonyo o ng nilalang na may sungay. Lumipas ang mga araw at halos mag-iisang linggo na akong nakaratay. Kaya naman napagpasyahan na ng aking mga magulang na dalahin ako sa doktor. Ngunit ayon sa doktor ay wala naman daw akong malalang karamdaman. At ang dapat ko lang daw gawin ay magpahinga at uminom ng mga gamot na para sa lagnat at sakit ng katawan. Lumipas pa ang dalawang araw at lalong lumalala ang aking kalagayan.
Araw-araw din akong binabangungot. Nang maikwento ko ang mga nangyari sa aking tatay ay agad itong naghanap ng albularyo. At nang pumunta ang albularyo sa aming bahay ay agad itong nagulat. Ayon sa manggagamot ay may malakas na nilalang na nasa bahay namin at tila daw sumama ito sa akin. Gusto daw ako nitong kunin upang ialay. Kaya naman agad niremedyohan ng manggagamot
ang aking problema.
Gumawa ito ng mga orasyon. Ngunit sa kasawiang palad, habang nilalabanan niya ang demonyo, ay sumapi ito sa akin. Habang nakasapi sa akin ang demonyo, ay para lang akong binabangungot. Nakikita ko ang demonyo sa aking panaginip na nasa balon kami parehas, kung saan nakikipaglaban ako sa kanya dahil ayokong mahulog sa balon at grabe ang lakas nito. Ngunit nagagawa ko namang makalaban at tanging Panginoon ang nababanggit ko sa aking bibig. Maya-maya pa ay unti-unti siyang naglalaho hanggang sa magkaroon na ako ng malay. Lumingin-tingin ako sa paligid at may nakita kong aninong mabilis na dumadaan sa aking harapan at ito'y lumabas ng pintuan. Pagtingin ko uli sa aking mga paligid ay nakita ko na ang mga tao sa aking paligid at ang manggagamot na pawis na pawis at pagod na pagod. Ayon sa manggagamot ay sobrang lakas daw ng demonyong sumapi sa akin. At kahit daw apat na silang pumipigil sa akin ay napakalakas ko pa rin daw.
Ayon sa manggagamot ay nanggaling sa balon ang demonyo. Kaya naman agad-agad silang pumunta ni Papa sa balon. At simula noon ay sinelyuhan nila ang balon kasama ang manggagamot. Nilagyan nila ng pangontra ang takip para hindi na daw makalabas doon ang demonyo. Simula mangyari ang mga kakatwang bagay na yon ay di na ako pumunta pa sa baba
o kahit sulyapan pa ang balon dahil sa balon na yon ay muntik akong mamatay. Maraming salamat pong muli sa pakikinig ng aking kwento. At nagpapasalamat din ako, Reynald niya, dahil nabasa mo ang aking kwento. Hanggang sa susunod pong muli at mag-iingat po tayo palagi.